Mama. Ay, ah, edit ko to.
Ano ba ko?
May tao.
Kilala ko yung bata na yun.
Rosacara.
Nasa una. Ba't nandun yun sa Maragukay?
Uwi.
Hindi pala aming B B C visit papa niya.
De, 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 de.
Parang tumalo na yung maa. Parang tumalo na yung maa.
Hello.
Abaw!
Hello, Philippines.
Taba!
Wala, wala.
Kaya.
Hi, tumigil ang aming Pajero.
Ay, yung ano?
Ah!
Kabayo, oh!
Guys, sakay na ikaw. Ayun, kabayo.
Uy, horse siya, guys.
Oh, videoan mo.
Kabayo, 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 kabayo.
Horse, horse, horse.
Kung matarik pa nung isa.
Kabayo siya, guys.
Hindi makasaliday.
Kabayo, kabayo, guys.
Oo.
Kabayo.
Kabayo.
Ayun, oh, kabayo.
Kabayo, guys.
Kabayo.
Kabayo.
Horse.
Kabayo, guys.
Gusto, hawak Eric.
Guys, kabayo. Ang gulo lang ng camera, guys. Oh, guys, kabayo.
Kabayo! Kabayo. Horse.
Kabayo.
Ay, pala daw.
May mga mangyan. Oh, di ba, guys?
Kabayo, kabayo.
Oh.
Sa bundok na tayo.
Oh. Oh, di ba, guys? Yan ang kabayo, papa. Eh, ah, itao pala yan. Kabayo, guys.
Tulak sigurado ulit din eh.
And oh, B.
Best ganda yan.
Oh, guys. Oh, kabayo.
Kabayo, kabayo!
Oh, B, kapak.
Ayun, simentado na to eh.
Kabayo!
Oh, may mangyan, guys. May mangyan. Rosacara to, guys. Dayo na kayo dito. Batong buaya.
Abo.
O, yan, guys. Ang ganda ng mga ng mga puno. Nagaganda. Guys.
Mami!
Daming mangyan.
Ano?
Sa sobrang daan.
Imin talaga.
Oh, kaya.
Wow! Mami!
Ah,
Buti bagong palit ang side, ang side mirror mo ay.
woo, guys! Ang ganda yun pala ang
Baba,
Ay.
bundok na.
maulo ko!
Bundok na rito, guys.
Oy!
Sa Rosacara. Ah,
Oy!
Oh.
ah,
Go, bundok na.
Yan na be, nabidyohan ta.
bundok na, guys. Ah. Uh, nalusong. Nalusong yung tao.
Kabayo!
Oh, tingin kayong dalawa oh.
Oh, guys, ayun na, bundok. Yun ang video. Papa, kasi yan ang videohan mo.
Oh, bundok daw. Oh, bundok daw.
Oh, yan, guys.
Oh.
Oh, may nagka-cellphone.
Ano, may kubo pa?
Yan, guys. May kubo. May kubo.
Bobo ba? Okay, ako ako ang cameraman mo, be.
Ako na, Papa, magka-video.
Ikaw ang vlog.
Yan ang nag-ano, vlog. Yan, taas niya, guys. Oh, yun, guys. May parang Chocolate Hill.
Ayan o, para Chocolate Hill. Chocolate Hill. Yan, chocolate. Papa, para Chocolate Hill. Oh, guys, ayan, pa. Bundok na yan ha. Huwag kayo, oh. Di ako magsisinungaling. Oh, ayan, oh. Yan, guys, oh. Yan, masasabi ko sa inyo, oh, bundok na yan. Oh, bundok na yan, guys.
Yan, camera.
Oh, bundok na yan. Bundok na yan, guys. Bundok na. Yan pa. Ah, guys.
<laughs> Ay, pabalik yun.
Oh my God. Wala na tayong makikita. Ay, bundok pa pala pala yun. Ayun, guys.
May ahonin pa dyan bigla.
Yan, gandang house.
Oo, maahon pa ng bigla yan.
Yan, guys. Mahirap ang daan. Yee! Ah!
Meron pa, meron pa yan doon ano, biglang gano'n oh. Hindi.
Paisla, pataas siya or pa-slide. Batong buaya.
Kaya. Kaya.
O, yan, guys. O, may tao. Pak.
Ma'am.
O, yan, guys.
Dito, diretso.
Ito, Batong buaya. Batong buaya. Yan, guys. River.
Mami, oh, video yung
O, yan, guys. O, yan. Pak. O, guys. Guys. O.
Naku, yung papa yan nasa ano no?
Yan, nakita nyo na sa Batong Buaya.
Pa?
Magaganda. May mga puno na magaganda. May mga bahay na mga yan na, guys.
Dito,
May kalabaw. Pak. Kalabaw. Yan, guys. May pataas. Go, guys. Taas. Pa, pa, minute. Oh my God. Doon, doon, guys. Doon. Doon, guys. Doon. Doon, doon, guys. Rosacara to, guys. Layo na kayo. Ayan, guys. Ayun. Ah, oh, bundok yan, guys. Ang alay lang kamay ko. Kaka-video.
tayo pa. Dulo tayo ng bundok.
Oh, dulo-dulo ng bundok daw, are.
Ano?
Kaya may mga mangyan din eh.
Oo. <laughs>
Oh, parang nasa ano.
Sige, dito.
Yan ang creepy dito pag ng gabi, no?
Wow, Murad, dyan, magkakaroon tayo.
Ayan, guys. Papakita ko sa iyo yung ilog ng Batong Buaya.
Ano ba yun? Kaya? Hindi. <laughs>
Oh, guys. Pak, oh, pak. Wala na sumbun.
Para sa ilog.
Wala nang mataas.
<laughs>
Ayan, guys. Oh, guys. Ang ganda niya. Bundok na. Bundok na, guys. Yan, bundok na. Oh, guys. Bundok na yon, yon. Yon, guys. Yun. Yun.
Be, magtugtog ka.
Yan, ang ganda, guys.
Yan, ganda. Yan, pak. For the go, oh. Kakayanin.
Ay, hindi pa tumigil na. Pwede naman doon na ay. Um, hindi, hindi ari sa Maynila ari.
Ay, yung ano, pagkain.
Kain daw.
Hindi nang bumatak na rin yan.
Ah, si Antian ay.
Oh, guys, patabingi.
Parang,
Oh, pataas dito, guys.
Kaya?
Oh, diba, guys?
Sino mo ba ang galing natin?
Ayan. Woo! Woo! Yan, guys. Woo! Go M J!
kami.
Ayun. Ayun, guys. Ang bundok.
Oh, Bodoy, yung ating ano.
Bundok siya, guys. Bundok.
Sino ka dyan, guys?
Buti na lang at huminto ayan oh.
Kaya, Meron ko, bago ko sa
Naka seven minutes na pa. Yan.
Nakakasit ako.
Yan mo, edit ko na.
Ayun na, palusong.
Yan, pak. Palusong siya, guys.
Yeah.
Abaw, Toy, prino yan.
Yan.
At ang lalim yan.
Lusong, palusong, guys. Palusong.
Prino, Toy, bigla yan.
Lusong, guys. Lusong. Lusong, guys.
Kaya na prino?
Ha?
Kaya na prino mo?
Oo naman.
Lusong, guys. Oh, lusong.
Oo, bigla yan.
Ay, bigla nga niya rin oh.
Lusong yan, guys.
Baba kayo.
Dito tayo hindi makarusa mamaya.
<laughs>
Lusong yan, guys. Kaya paprino muna sila. Yan, guys.
Bike ko.
Ayan.
Dragon bike rin.
Ayan, guys. Oh, bundok na yan, guys. Oh, bago palusong na siya, guys.
Ah, ano Toy? Pigil-pigilin mo na.
Yung iba doon, naglalakad.
Bababa ko para makaya. Yutan.
Pak. Oh, yan, guys. Mm.
Hit, baka mag...
Bundok is dito tayo sa Batong Buaya River.
Mag engine brake.
Yan. Yan, guys.
River.
Oh, river.
Be, nabidyohan mo, be.
Yes. Ayan ang bundok ng Batong Buaya.
Ah, tawa yan.
Darling, video darling.
Guys.
Ah.
Kurda tulak. Oh, yan.
Muna, muna kayo.
Yan. Yan, guys.
Hello.
Yan.
Hello.
Oh, yan, guys.
Hello, pare.
Yan, kawayanan, guys. Yung dalawa, naglalakad.
Oh, makuha na tayo ng tarikin.
Wow, free day. Oh, ate, ate.
Iwanan na yan, dalawa na yan. Oh, guys.
Oo, maakyat pa tayo ng mag...
Oh, so many girls.
Yo.
Oh, pa ay, guys, ayun nga, oh, ang ganda.
Ano na yun?
Woo, guys. Oh.
Tara.
Dayo na kayo dito sa Batong Buaya.
Oriental Mindoro.
Orientang, Oriental Mori. Mindoro, ayun, guys, kabayo.
Tayo. Ano wari sila oh? Ano kabayo?
Ayun, guys, oh, kabayo. Oh, pakita ko sa'yo, tunay na kabayo yan.
Kabayo.
Mm.
Ay,
Ay, guys, lubak, lubak, guys.
Hindi na yan, hindi na yan. Wow!
Ay, lubak. Yung tatlo naglalakad. At
Labay niyo naman.
nandito yung mga ano, jumberehe, bata, si Trice, si Ate Berlan, si Calvo, si Sadam.
Hindi ko na wala teo yung sa kabayo.
Oh, pak. Ayun, oh, kabayo. Yung kabayo, kabayo.
Kabayo. Kaya tayo video ko dito.
Yun, guys, yung kabayo.
Tingnan niyo yung pagkain niya, laglag.
Wait. Yun, guys, yung kabayo.
Oh, mapunta kayo dito tayo. Ito picture.
Guys, yung kabayo. Tara pa, pati picture.
Ayan.
Bayan!
Go na, guys.
Wow, prino.
Bye. Yung dalawa, bilis-bilisin yung maglakad.
Dito na lang ito?
Doon po.
Ang ina.
Guys, lubak.
Go!
Oh, Diyos ko Lord. Oh, sana kami ma...
Ah!
Oo.
Oh, yung mahat.
Lumahat rice. Yan guys.
Ay! Ayun na!
O M G guys, ang bundok!
Medyo ka na ba may bigay pagkain?
Bundok! Bundok!
Oh, yung pagkain!
Uy!
Hoy, pagkain!
Bundok! Walang gata guys. Oh. Yan, pakita ko sa inyo.
Kabayo, guys.
Oh. Woo, guys! Aray, aray, aray. <laughs> Ay, ano ba guys?
Ayan na.
Kaya gulo ng camera. Ay, guys! <laughs> Yung kalbo guys, oh, naglalakad. Oh, guys, ayan na nga, guys. Oh, guys, ang taas, guys! May shape yung puno, guys!
Kabayo!
Pinaingin talaga to.
Oh, dalawa yung kabayo! Oh, dalawa!
Oh, guys! Where are...
Ayun, kabayo, guys! Aray ko, kabayo!
Kanina kabayo!
Yung kabayo! Aray ko! Eh, ba't dalawa yung kabayo na yun?
Nani?
Eh,
Eh, okay.
Yun pa, open na harapan mo. Ayun.
Ayun guys, kabayo. Ang daming kabayo dito guys!
Alangan po.
Dumayo na kayo dito. Bundok kasi dito.
Oh,
Pero ang gulo ng camera guys. Yun guys, kabayo siya guys.
ang nakapagtungtong.
So, so kay Lebron.
Tingnan nyo, ang daming kabayo talaga.
Yan guys, ang daming kabayo. Pero ang gulo ng camera niya guys.
Kasi lupa.
Kasi Oh guys, oh yan.
Aso?
Mga bahay. Yan. Yan guys, malapit tayo sa kabayo.
Kabayo!
Oh, yung ating bibigan, baka
Ay mga may oil kabayo. Yan guys, yung kabayo, horse siya guys.
Kabayo! Ayan na! Oh!
Nakilala ay.
Kabayo! Dito na lang ako.
Ayun, oh, sa baba. Baba to.
Okay, ina.
Ay, nandyan na guys pala. Malapit na pala kami sa Batong Buaya.
Ano kayo sa tang kaya? Dito na lang kaya.
Baba na lang tayo guys. Baba na kami. Yan, para makapag-video kami ng ayos.
Toy, dini oh.
Ay, pusang gala. Yan guys. Bundok na bundok. Nakataglakad lang pala ako. Ang gulo mag-video. Yan. Tricycle. Ito na papa yan? Ay, nasa yung mga motor. Ay, ito yung kay Tita Jinky oh. Welcome to Yan guys. Batong Buaya na. Hindi natin alam. Pero maganda nga siya guys. Ayun. Hmm.
Eh, post.